Kung bibigyan kita ng dalawang libo, ilang lalaki kaya mo pasayahin?
Abe, isa lang, dalawang libo pang buy-in lang yun eh.
Dalawang libo ah, dalawang libo.
Siguro ano, dalawa para tig isang libo sila.
Charming, tara, try natin kung kaya mo patunayan na ano, kaya mo yung sampung lalaki.
Yeah.
Dale, Dale, samahan mo nga ako. May tatanong lang ako sa mga babae. Nagsama-sama sila dun eh.
Si, si, si.
Eh, may tatanong lang ako. Kailangan ko lang ng suporta mo, Paps.
Sige, ako lang bibidyo.
Hey girls, may tanong lang muna ako sa inyo. Ilan ba kayo? two, four, six, seven. Ah, may tanong lang ako. Kung bibigyan ko kayo ng dalawang libo, ang tanong ko, ilang lalaki kaya niyong pasayahin sa dalawang libo? Ah, oh, kunwari, yan. Si Chinchi, binigyan ko ng dalawang libo. Ilang lalaki kaya mo pasayahin?
Ilang lalaki kaya mo pasayahin?
Ah.
Depende sa lalaki kasi eh, kung matutuwa na sila sa isang libo eh.
Kung isang libo, bali dalawang lalaki. O, si Ilaya Vlog.
Oo.
Um,
Ang dami.
um, um, isa na lang.
Isa lang. O, sige.
Oo. Walang pampansapi ng asawa ko yan.
Kasi Charis T V.
Ako siguro isa lang din. Kay Jupa lang eh. Magkano ni Chooks to Go? Kulang pa yun. <laughs> Kulang pa pa Chooks to Go yun eh.
O, si Charming, si Charming. Tanong na si Charming. Kung bibigyan kita ng dalawang libo, ilang lalaki kaya mo pasayahin?
Mga ten to twenty.
ten to twenty?
Wow!
Grabe.
Grabe ka pala. Eh, si Inday, si Inday.
Ano lang sa akin, isa lang.
Ah.
Ah, si Adeng, si Adeng.
Abe, isa lang, dalawang libo pang buy-in lang yun eh.
Ah, <laughs> tagal yun eh.
Buy-in.
Si Lovely lang malakas.
Ah.
Dalawang libo ah, dalawang libo.
Siguro ano, dalawa para tig isang libo sila.
Dalawa.
Oo.
Kasi bali ano eh, konti yung mga sagot nila, maraming naging sagot si Charming. Charming, tara, try natin kung kaya mo patunayan na ano, kaya mo yung sampung lalaki.
Yeah. Kaya mo yan, te.
Ngayon, ang gagawin natin, yung dalawang libo, papupunta sa ito, pero pakipagbato-bato ka muna sa sampung lalaki. Pagka nanalo sila, ibig sabihin, napasaya mo sila. Bibigyan natin ng dalawang daan.
Ah, okay, okay, okay.
Gets mo na?
Ah, gets, gets,
Tara, ito, maraming lalaki dito.
Divided kasi kayo, ako buti na lang dalawa.
Eh, mamili ka na kung sino unahin mo.
Eh, ito si Luisito muna. Basic to eh.
Okay, bato-bato pick lang pa. One, two, two lang.
Sige, Ate Wonder. One, two, three. Talo ka. Kasi pakyo ka.
Okay, one, two, two lang.
One.
Ha?
Two, Bato, bato, pick.
Ah, talo ka.
Bato, bato, pick.
All one.
Bato, bato, pick.
Talo ka.
Ibig sabihin, nakapagpasaya ka na ng isang lalaki. Isang lalaki.
Oo, ako sigurado puro bato tayo. Ano ko dyan?
Uncle, bili kayo si...
O, si Uncle.
Ito, puro bato to. Bato, bato. <laughs> Teka muna. Bato, bato, pick. Kasi puro bato ako eh. Pick. Eh, teka lang. Bato, bato, pick. Oh. Bato, bato, pick.
Ay, ano
Gamot sa adik.
Parehas na parehas eh.
Ah, all one.
One si Uncle ah.
Okay.
Bato, bato, pick.
Ay!
Ay!
Puro bato ka nga.
Mabisi, puro bato.
Sabi, nakakadalawa ka na.
Dalawa
Ilan yung sabi mo kanina? Sampung lalaki kaya mo.
Oo, sampo.
O, kaya mo nga.
Sige lang, sige lang.
Sige lang.
Bato, pick.
Bato, pick. Ah, talo ka, gago. Talo ka, puro pogi ako eh.
Bato, bato, pick.
Ah, bato, bato, pick.
Isa, one. Oh,
Papasayahin kita, papatalo ko.
Oh,
Ay.
Uh,
oh, oh.
all one.
Panalo ka. Sa'yo yung dalawang daan.
Yun.
Okay, ilan Norvin, ilan Norvin?
Kuya, kay kuya.
Bato, bato, pick na lang, eh, matalo.
To, bato, pick. To, bato, pick. Ganun.
Bakit?
Talo ka.
Ayoko.
All one, all one, all one.
All one.
All one.
To, bato, pick. To, bato, pick. To, bato, pick. To, bato, pick.
Kamukha pala si Cham sa
O, two, one. Panalo, panalo si Norvin.
Hindi siya nagtatay din eh.
Hindi ako pahal nakamukha ka. Bayo pa.
Ay, bato. Bato, bato, pick. Gago. Bato, pick.
One. Oh, Panalo na ako.
Patalo ko. Oh, patalo ako kasi parang magawa two hundred ka.
Patalo ko lang talaga.
Ang galing ni Wonder Jutay.
Ah, si Balot, si Balot.
Talo ka
Masaya na ako, isa pa.
Kuya, kuya.
Ay, baray na.
Pare.
Ano ka?
Talo,
Dami mo nga mapapasaya.
Hindi gusto mo ano, hindi ka mapagod para mapasaya kami lahat.
Ah.
Umuwi ka ng Singapore. Oo, oh, mapasaya mo kami lahat.
Hindi lang sa mapapasaya mo.
Pagsabayin mo na kami.
Bato, bato, pick. Oh,
Oh, dalawa. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Panalo to.
Tabla, tabla. Bato, bato, pick. Oh, tabla, tabla, tabla.
Bato, pick.
Panalo. Talo.
Ito, tabla. Ito ko pa.
Oh, saya nila, di ba? Bato, bato, pick. Oh, saya din oh. Saya.
Ganun pala yun.
Ilan na ba? Nakakawalo ka na.
Oo.
Pang siyam ako, pang siyam ako ha.
Ah, sige. Bato, bato, pick.
Isa.
Bato, bato, pick.
All one.
Bato, bato, pick.
Panalo ko.
Talo ka. Hindi mo masaya kasi nasa iyo lahat ng pera.
Hindi, isa pa.
Ay, isa pa.
Si Dale naman, si Dale. Si Dale.
Dito na lang ako.
Si Dale, si Dale.
Ah, sige.
Bato, bato, pick. Oh, talo ka.
Hello. Tingin pa rin ako.
Dalawang, da- ibig sabihin, naka four hundred ka.
Ah, ah, four hundred.
Sa sampung lalaking nilaro mo, naka dalawang panalo ka.
Ah.
Ibig sabihin, ang napasaya mong lalaki ilan?
Walo.
Oh, nakawalong pa- pasayang lalaki siya.
Galing niya sa
Galing! Ganun kalakas? Wow! Galing.
Galing mo sa math, sis!